Tulong Patrol!
Pag bago nga po ako matulog, sabi ko nga palagi kong kinakausap na, Panginoon, pagagalingin niyo po ba ako? Sabi ko, kung pagagalingin niyo po ako, pagalingin niyo na po ako. Pag hindi po, kunin niyo na po ako. Ang hirap po. Buhay nga po ako, pero yung grabe yung hirap.
Sa loob ng tatlong taon hindi na nakalabas ng kanilang tahanan si Michael Jacoba, apatnapu't limang taong gulang mula sa Payatas, Quezon City. Ang dating masiglang talent coordinator sa mga malalaking T V network, ngayon nakaratay at hirap kumilos dahil sa matinding sakit sa kanyang mga paa.
Ano po ba nangyari sa inyo? Ba't po naging ganyan yung paa niyo?
Ano po, na-infection po siya, nagsimula po sa paltos ng paa. Tapos po, yun po, marami naman po akong ininom na gamot hanggang naubos nga po yung ipon ko nung araw.
Mm.
Tapos hanggang ngayon po, hindi pa rin po maalis yung pamamaga po eh. Kaya hindi po ako makalakad, hindi po ako nakakalabas ng bahay po.
Mm.
Eh, hindi naman po ako mapag-, makapagpagamot dahil wala pong kakayahan, wala pong pera.
Mm. Mm. Mm.
Yun po, tapos wala pong kasama sa buhay po. Kaya ang hirap po eh.
Mm.
Tinitiis na lang po.
Hindi kayo nagkonsulta sa doktor o sa eksperto talaga na
Ano eh, ang gusto po, nung nagpaano po ako dito sa Metropolitan Hospital po, kakayurin daw po siya para matanggal po yung ano. Mahal po eh. Hindi na po kaya eh.
Magkano daw?
Parang ano na, abutin daw ng sandaan eh. Mga ganun po yung range po ng ano niya. Kasi kakayurin, tapos kung ano-ano pong gagawin eh. Kung sa may Metropolitan po yun.
Mm.
Ang sakit ni Michael ay nagsimula lang sa simpleng kalyo at kaya naman ito namamanas ay dahil sa matagal ng pamamaga ng kanyang paa. Hindi na ito pangkaraniwang manas lamang kundi maaaring senyales ng mas malalim na karamdaman sa kanyang katawan, gaya ng problema sa puso, bato o ugat sa paa.
Ako po dati, ah, nagsusupply po ako ng talent sa T V network po, A B S po, G M A, tapos sa tinatawag na indie film po.
Mm.
Yung kay huli po kay Direk Carlo J. Caparas.
Mm.
Tapos nakaipon naman po ako. Nangyari po talaga, tinamaan po ako ng pandemic eh. Tapos nagkaganito pa po yung paa ko, hindi po ako makapaghanap buhay. Sa pamilya naman po, dati po may asawa po ako, may anak. Pero nung nagkaganito po ako, Nagkabaong-baong po kami sa utang. Napilitan po siyang mangibang bansa po. Tapos, puro away na lang po nangyayari. Ako po nagsabi sa kanya na ano na lang, magkanya-kanya na lang po kami kasi nararamdaman ko po, may sinasabi po ako sa kanya. Hindi niya po ako pinapakinggan eh. Yun po, doon po nagsimula. Tapos kinuha po yung anak ko, nung mga anak po namin, kaya ako na lang po mag-isa.
Kanino niyo po tinry o sinubukan na humingi ng tulong o lumapit?
Ay, marami na po. Baka magalit po kahit sa barangay po dito. Tinry ko po, nag-reply po, tinanong po address ko. Hanggang ngayon wala naman po eh.
Wala ho kayong ano, tinry na congressman, kay Tulfo o sa ibang konsehal ng district niyo?
Nag-try po ako eh, wala eh. Hindi naman po ako ano. Sayang nga po nung nakaraan, nagbigay, parang ayuda yata po yung binigay.
Mm. Mm.
Tinawagan po ako dito, kunin ko raw po sa may Commonwealth.
Mm.
Hindi naman po ako makapunta.
Mm.
Ayun, nasayang lang po, hindi ko po nakuha yung ano.
Paano niyo po kinakaya lahat ng pagsubok na meron kayo ngayon?
Humingiti na lang po. Wala po eh. Yun, swerte po, may nagbigay sa akin ng cellphone. Doon na lang po, yung mga motivation na ano, yun, doon na lang po ako kumihi, kumukuha ng ano, ng lakas. Tapos sabi po, palagi kong iniisip, sabi ni Vice nga po na, ang problema, pag walang solusyon, huwag mo problemahin. Tama naman po. Kaya yun, ngingitian mo na lang talaga.
Sa pamamagitan ng Tulong Patrol, naihatid kay Michael Jacoba ang inisyal na tulong mula sa ating programa. Isang munting hakbang upang maibsan ang kanyang dinadala at patunay na sa kabila ng bigat ng problema, may pag-asa at may taong handang umalalay.
Maraming maraming salamat po, Tatay Rannie, sa tulong niyo po. Sana po matulungan niyo rin po ako makapagpagamot po. Lagi po akong nanonood po ng mga vlog niyo po. Natutuwa po ako sa mga natutulungan niyo po, lalo na po doon sa station niyo po. Maraming maraming salamat po. Sana, Tatay Rannie, marami pa po kayo matulungan na kapuspalad na katulad ko po. God bless po.
Tatay Rannie, Tatay ng bayan.